Magpasalamat kayo rito. Ma'am, maraming salamat po.
Maraming salamat.
Uh, God bless po. Pagpalain kayo ng Diyos. Ah, wag na kayo magbabayad ate. Binayad na kayo ni ate. Ang galing. Kung sino man yung wala pang bayad dito, umamin na. Ngayon din. Ilan to? Sino ba walang bayad dito? Taas ang kamay. Ayaw niyo umamin? Ako ang aamin. Ayaw nila eh. Hi, ma'am. Salamat po. Mukhang mayaman si ate. Suklian ko ba yan? <laughs> Mukhang mayaman si ate. Ay. Bayad!
Wala nang kakayaman sa amin.
Sakay, sakay, sakay! Two, four, six, eight. Tatlo!
Kalimutan ko nga tumawag sa'yo eh. Ay, chat your
Kakalis ko. Two, four, six, eight, ten. Tatlo, tatlo! Isa senior, wag niyo sabihin senior, estudyante, para di kayo may edad. Eh, mukhang mayaman kayo ah. Mahirap lang. Wala sa mukha. Okay. Huwag niyo sabihin senior ha, estudyante, para hindi kayo may edad ha. Okay, happy ba?
Salamat.
Happy sa discount? Oo.
Ewan ko sa kanila. Happy, happy.
Yan, ang gusto ko, happy kayo lagi.
Magkano ba pag ikaw?
Ah, pag regular, ingat sila naman. Okay, ingat kayo, ingat. Hi! Sakay kayo ah. Kailangan. Bayan! Tatlo kulang natin. Sino po yung may pera-pera sa buhay rito? Yung may kakayahan sa buhay. Abunuhan nyo na yung kulang ko.
Talaga lang, may kakayahan lang.
Ito sa atin, mukhang mayaman to. Mahirap pa lang tayo. Ito pa, nasa gitna, mukhang mayaman to. Ito, ate. Mukhang galing Singapore to, ito. Mahirap pa lang? Wala sa mukha mo naghihirap. Okay, kung gano'n, lahat mahirap. At ito na pasero. Hindi po ma'am, nagbibiro lang po ako.
Hindi, bayaran na namin para ayaw, eh, hindi na masikip, bayaran na lang namin.
Ha? Ah! Oh, pare, abunuhan na daw nila. Mukhang mabait ng pasero ko.
Oo, senior din.
Oh, sige. Okay.
Mayaman din kami.
Ah, binayaran nila ate lahat ng pamasahe niyo. Huwag na kayo magbabayad sa driver, ha? Magpasalamat kayo rito. Ma'am, maraming salamat po.
Maraming salamat.
Uh, God bless po. Pagpalain kayo ng Diyos. Ah, wag na kayo magbabayad ate. Binayad na kayo ni ate. Ang galing. <laughs> Ate, pauwi mo na yung bata. May nagbayad na. Okay yan. Ah, oh. Wala na kayong babayaran sa driver, ha? Lahat yan, sinagot na. Sinagot na ni ate. Ay, ingat. Ingat kayo, ingat, ingat. Bye, ate. Maraming salamat. Ingat kayo.
Na, basta babiyahe.
Ang galing. <laughs>